Mga kapatid, narinig niyo na rin ba yung balita ngayon na kumakalat sa December 21, 2025 daw ay magkakaroon daw ng 3 days of darkness? Mawawalan daw ng kuryente sa buong mundo, magdidilim daw ang buong mundo, lalabas daw ang mga demonyo, at kailangan magdasal lang daw tayo sa loob ng bahay. Well, pag-aralan natin yan, pero hindi sa aking sariling pananaw, kundi sa salita ng Diyos. Nasa Biblia nga ba talaga yan? O baka isa na namang fake prophecy na ginagawa para takutin ng tao? Ano nga ba ang 3 Days of Darkness? Marami kasing kumakalat na video at post online. May mga nagsasabing vision daw ito galing sa Diyos at may mga nagsasabing ito raw ang simula ng end of the world. Pero kapag tinanong mo naman kung saan nila nabasa sa Biblia, wala namang makasagot. Bakit? Kasi wala ni isang Bible verse na nagsasabing magkakaroon ng 3 days of darkness sa hinaharap na merong specific date kung kailan mangyayari o magaganap, gaya ng sinasabi nilang December 21, 2025. Totoo po ang 3 days of darkness, pero naganap na po yan sa panahon pa ni Moises. Mababasa natin sa Exodus chapter 10 verse 21. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Iunat mong pataas ang iyong kamay at mababalot ng dilim ang buong Ehipto." Ganoon nga ang ginawa ni Moises at nagdilim sa buong lupain sa loob ng 3 araw. Hindi magkakitaan ng mga tao sa buong Ehipto, kaya't walang taong umalis sa kanyang kinaroroonan sa loob ng 3 araw. Madilim na madilim sa buong Ehipto, maliban sa tirahan ng mga Israelita. Ibig sabihin ng 3 days of darkness ay nangyari na noon pa bilang bahagi ng 10 salot sa Ehipto. Hindi ito propesiya sa hinaharap at lalong hindi ito konektado sa pagbabalik ni Jesus. Dami na kasi mga naniniwala sa mga ganyang prophecy o mga hula sa ngayon. Kasi yung mga tao mahilig sa takot, misteryo, mga simbolo o yung mga signs. Pero alam mo ba, sabi ng Bible sa 1 John chapter 4 verse 1, mga minamahal, huwag ninyong paniniwalaan agad ang bawat nagsasabing mula sa Espiritu. Subukin ninyo kung galing sa Diyos sapagkat marami ng huwad ng propeta. Kaya dapat tayong mag-ingat. Dahil hindi lahat ng mukhang espiritual ay totoo. Minsan ito ay gawa ng kaaway para linlangin at takutin ang mga tao. At tungkol naman sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, mababasa natin yan sa Mateo chapter 24 verse 36. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, ni ang anak, kundi ang Ama lamang. Kaya kapag may nagsabi sa iyo na, oh, darating na si Jesus sa ganitong petsa, sa ganitong araw, sa ganitong oras, o magkakaroon ng 3 days of darkness sa December 21, Sigurado ako, kapatid, hindi yan galing sa Diyos. Kasi si Jesus mismo nagsabi, walang nakakaalam ng araw o oras. Kaya mga kapatid, hindi tayo tinawag ng Diyos para matakot, kundi para maghanda. Sabi si Mateo chapter 24 verse 42, magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon. Kaya kung may darating mang dilim, literally o symbolic man, ang mahalaga may liwanag ka sa puso mo. At si Kristo lamang ang tanging liwanag na hindi mawawala kailanman. Mababasa natin sa Psalms 27 verse 1, si Yahweh ang aking liwanag at kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Kaya kung may naririnig kang nagsasabing maghanda ka sa 3 days of darkness, ito ang sabihin mo sa kanila, kapatid, hindi ako natatakot sa dilim dahil kasama ko ang liwanag ng mundo, ang Panginoong Hesukristo. Pero tandaan nyo mga kapatid, fake man ang petsa na kumakalat, pero ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay totoo. At walang makakapigil na kahit sino man. Amen?